Sa mga scholar. Anong year niyo na po? First year college. Ah, second year. Mga ilang araw na lang mag-asawa na kayo ah. <laughs> Hindi, mag-aral kayo na mabuti. Yan sa mga hindi nakakaalam, syempre para malaman nyo din, ako rin po ay graduate ng college. Ako po ay uh, nagtapos ng kurso ng Bachelor of Science in Computer Science sa bayan po ng uh, Roxas. Uh, gusto ko pong sabihin lang sa inyo na kahit ganitong kalagayan natin, eh, kahit pa paano nakapagtapos po ako ng pag-aaral, sana kayo din, di ba? Sana, ano, sana kayo din. Sobrang nakakaano lang, na sarap lang isipin ng pamilya ko na parang hirap na hirap kami noon, parang isip ko parang walang pag-asa ako na makapagtapos dahil sa kalagayan ko, walang kamay, parang uh, imposible na makapagtapos dahil ang hirap ng kalagayan ko sa mga sitwasyon, ng mga bagay na bawat segundo, bawat minuto nahihirapan ako, pero nakakaya ko yon. At talagang uh, parang sa ano ng puso ko sa Panginoon, sa kakadasal ko, sabi ko bawat sa sa lahat ng lakad ko, sana gabayan mo ako palagi, bigyan mo ako ng lakas at bigyan mo ako ng karagdagang uh, utak o karagdagang uh, lakas ng loob sa mga bagay na alam ko na manghina ako, sana palakasin mo yung loob ko. Lagi ko pinagdadasal yun sa Panginoon at lagi naman po yun na binibigay sa akin yung kalakasan at uh, tibay ng loob. At yun, uh, nag, tumigil din po ako ng mga tatlong taon bago pa pumasok ng college kasi sobrang hirap din kasi sa kalagayan ko nga at hirap din ang buhay namin. Pero sa awa po ng Panginoon, ayun, nakapagtapos po ng uh, college. Sabi ko, hindi ko hindi ko in-expect na sabi ko sa sabi ko sa magulang ko, yung papa ko, share ko lang. Ayaw talaga akong papaaralin kasi sobrang layas ko, medyo bagulan ako, makulit. Sa anong high school ako, sobrang hindi talaga, sobrang kulit ko. Pero kumpleto pa ako mag-aral, pero makulit po talaga ako. Uwi ako ng madaling araw. Sabi ng papa ko, huwag na daw ako mag-aral kasi parang wala, hindi na daw ako makakagraduate. Sabi ko, yung magulang na lang hinihintay ko na tiwala sa akin, pero wala. Sabi ko, sabi ko gusto ko mag-aral, gusto ko makapagtapos. Kaya ako ginagawa yung pag-aliw, kaya ginagawa ko yung uh, umuwi ng madaling araw. Siyempre, inaaliw ko sarili ko bilang may kapansanan. Kasi ang hirap nga naman bilang may kapansanan, doon lang ako sa loob ng bahay para naman wala akong kwenta. Di ba? Kung saan bagay sa loob ng bahay po, wala rin po akong ginagawa doon sa amin. Halos paikot-ikot lang din ako. May din pa ako video-video noon. Tapos parang sobrang boring na, parang walang pag-asa ako dito lang ah. Sabi ko, pasok kaya ako ng college. May time na may pagkakataon na may nagsabi sa akin, tayo, pasok ka ng college. Sabi sa akin, ah, tulungan kita. Yung pinapasok po ako ng scholar, sa awa ng Diyos, nakapasok po ng scholar. Yung sinabi ni Papa, sabi ko, one time kasi, kwento ko lang, share ko lang yung one time kasi nahulog yung thermos namin na may pitchel. Tapos si ate, kapatid kong lalaki na matangkad din sa akin. Tapos uh, Papa, binuksan nilang uh, thermos, hindi nila mabuksan tatlo. Alam niyo sabi ng Papa, sabi ko ako pagising ko umaga, binuksan ko yung ano, thermos. Sabi ni Papa, nang kaya mo yan? Parang yung tipong gano'n lang po, parang walang tiwala sa akin, di ba? Pero pinakita ko po sa kanya, pinakita ko po sa kanya, binuksan ko po yun. Tapos inalis ko. Pumunta ako sa tulay namin, umiyak ako doon. Sabi ko, grabe. Huh, magulang na lang yung parang hinihintay ko na magkaroon sa akin ng tiwala, wala pa. Sabi ko nun, sabi ko, ang galing. Sabi ko ganun. Tapos yun, time na yun, tinandaan ko yung tatlong taon, tinandaan ko yun. Tapos sinabi niya sa akin, huwag daw ako mag-aral kasi hindi daw ako makapagtapos. Tinandaan ko yung sinabi niya. Sabi ko kay Papa, Pa, Hindi ko na babanggitin lahat ng mga ginagawa o nangyari, pero mahal kita dahil magulang kita, ikaw nagpalaki sa akin. Pero ito lang masabi ko, one time akong tinestingan mo sa isang bagay na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Yung termos na lang na sabi mo hindi ko kaya buksan, pero nabuksan ko. Doon pa lang, parang iniisip ko pa lang kayo na mismong magulang ko parang walang tiwala sa akin. Parang ang sakit lang isipin nun. Na yung mismong magulang mo, yung pamilya mo parang walang tiwala sa'yo. Sabi ko, ayos, sabi ko ganun. Pero pagkos ginawa kong tapang sa sarili ko yun, doon pa lang dapat baba ka na eh. Doon pa lang dapat give up ka na eh, na parang isip mo parang hindi ka makapagtapos. Parang, ah, ayos talaga. Parang ang sakit, ang sakit nung, alam niyo yan, pag nasasaktan ng puso, ang pinakamasakit, ang pinakamasakit talaga, yung puso yung nasasaktan, di ba? Bukod sa ibang mga sitwasyon, pag yung puso at pamilya mo yung nanguna, parang ang bigat-bigat sa dibdib na parang ang, ang bigat ng dinadala mo. Pero ginawa kong dahilan niya, sabi ko, time, nag nagalit ako. Tapos magkahapon, sinabi sa akin, anong course na gusto mo? Sabi ni Papa. Mabait naman yung Papa ko, kumbaga. Ay siguro, maano lang siya na magsalita na matigas lang talaga, pero nakakasakit. Tapos yun, sabi, anong course? Sabi ko, gusto ko maging edo. Kaso walang time ng edo, makapasok pa ako ng grade eleven. Pasok ako ng college, computer science pwede para mag first year hanggang fourth year. Ayun, sabi ko lang sa mga kaibigan ko, lagi ko po kinukwento, mula first year hanggang fourth year, nakikipagkaibigan ako. Mahilig talaga ako makapagkaibigan, makisama sa mga tao, kung sino-sino yung mga kasalamuha kong tao, pangit ugali, lahat po napapakisamahan ko yun. Uh, doon na din ako nagpapasalamat sa sarili ko kung paano ko i-handle sa ibang tao yung sarili ko kahit ganito ang kalagayan ko. Kaya hindi pa man po ako vlogger, alam ko, ramdam ko marami nagmamahal sa akin. Kaya sobrang saya ko noon na may mga tao sa paligid ko na handang nandiyan sa paligid ko para tulungan ako, gabayan. Alam mo yun, yung tipong wala kang ginagawa sa mga bagay na kaya mong gawin, yung bagay na mabuhat, ganon. Pero yung salita mo lang parang ginto na sa kalat na narinig ka nila, parang nasa puso nila intindihin ka. Kaya sobrang salamat ko sa mga kaibigan ko nandiyan paligid sa akin, mga college, elementary, high school, nakasama ko sila, mga kaibigan ko. Ayun. Tapos sabi ko sa kanila, hindi ako nangangako makakapagtapos, pero sisikapin ko makapagtapos. At uh, gusto kong iparamdam kay Papa yung tiwala na wala siya na binigay sa akin. At ayun, alam ko, ramdam ko nung pag-graduate ko sa Papa, sobrang tuwa na nakagraduate ako. Tapos binulong ko sa kanya, pa, graduate na ako. Oh, sabi ko, Papa, sobrang, alam ko, alam mo, hindi, hindi ko, hindi si Papa nag-ano, hindi siya nagsasabi sa akin na ganto-ganto. Sa ibang tao ko narinig, alam mo yung Papa mo kahit gano'n magsalita sa'yo, proud na proud. Pinapag, pinagmamalaki ka nila sa amin. Sabi ko, at natutuwa naman ako doon. Siyempre, kahit pa paano, naramdaman ko yung suporta niya sa akin. Alam ko naman na proud siya sa akin, simula nung kahit alam kong wala siyang tiwala na makapagtapos ako. Alam ko na dahilan lang yun para makapagtapos ako. Alam ko, yung mga bagay na sabi nga, di ba, yung mga bagay na alam mo na parang give up ka, dun, yun, mo, yun ang gawin mong lakas ng loob para mas maging malakas ka at maging matapang. Lahat ng mga pumula sa akin, lahat ng mga nambuli sa akin, lahat sila ay nagpapasalamat ko dahil sila po ang naging inspirasyon ko sa mga bagay ko, ano po ako ngayon. Uh, ngayon po ay, uh, meron din po ako, nag-work din po ako sa radyo at isa po ang vlogger. Lagi ko pong sinasabi na sa mga, kaya ako po ginagawa yung mga video ko, naisipan ko gawin, gawin yung mga video ko dahil gusto ko po ipakita sa mga tao kasi nakikita ko yung mga tao na parang Give up na sa buhay, hirap na hirap na sa buhay, parang suko na sa buhay, parang ayaw na mabuhay, nagpapakamatay, nawawala na lang bigla. Na lumalaban sa mga magulang, nagsabi ng masasama, nagdideliryo sa lasari. Parang gusto ko ipakita sa kanila na kahit may kapansanan, eh, uh, kaya kong uh, gawin yung mga bagay na nagagawa na normal. Kaya gumagawa pa ako ng video para sa mga tao na sabi ko, hindi hadlang yung kapansanan pas, uh, para sumuko sa buhay, bagkus magpatuloy sa buhay. Dahil ang buhay hiram lang, gawin natin maging masaya at gawin natin maging mabuting tao. Yan lang, God bless. Thank you po.